Satanas, nabawi na ni Jesus ang susi ng kamatayan. Nabigyan niya ng pag-asa ang mga taong nalugmok sa kasalanan. Masdan mo ang pagpapala ng Diyos sa taong Satanas.
Ang pagmamahal ng Diyos mo, ang dahilan ng kaligtasan ng mga tao.
Sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa pag-ibig ng Diyos, Satanas. Kahit ang kamatayan o ang buhay, ang mga anghel o ang mga pamunuan, at ang mga makapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan o ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa kanila sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon.